Hi guys! Ito na naman ang lola nyo. Nandito na nga tayo sa bagong bahay at nakalipat na tayo. Finally, finally, kaya nag-aayos na tayo. At itong papakita ko sa inyo, ganito ang workout natin dahil wala tayong exercise, dahil sobrang busy. Ayan, tagabuhat ang lola nyo. O, diba? Look at that. So, yung ating kitchen, ayan yung bagong kitchen, hindi pa rin siya yari. At itong mga Dura boxes na ito, nilalagay ko lang dito sa gilid para yung sala ba ay maging ano, maaliwalas or hindi siya masyadong crowded. Ayun. So, ganyan nga ang sistema natin. <laughs> Lahat ng mga kalat, anuhin muna natin dito sa mga side para at least maging maaliwalas naman kahit paano. At ito na, magbubuhat na ang lola nyo. Ang tubig namin dito is by supply pa. Hindi pa siya Maynilad or anumang klaseng ano. So, ayan, nag-iipon tayo ng tubig kasi nga may supply siya, I think, sa umaga 6 to 10. Sa hapon naman is 4 to 7. So, kailangan natin mag-imbak ng tubig. At ito nang yung exercise natin. Nakita niyo mga muscles ng lola. <laughs> May muscles! O, diba? So, ayan na nga ang ating bagong bahay. Okay naman to kahit hindi pa masyadong tapos. At least, nandito na tayo at sarili na natin. So, paunti-unti na lang nating pagandahin para naman maging homey talaga siya. O, diba? Kasi kung hindi pa titirhan, eh, luging-lugi na tayo, doble-doble ang bayad. <laughs> So, ayan, pabuhat-buhat na lang ng tubig. At kayang-kaya pa naman, syempre. Dapat sa ganitong nagkakaedad tayo, dapat may strength lifting talaga tayo na tinatawag kung nag-gym kayo.
Malapit na po mga kapatid.
Hindi naman ako nag-gym, ano lang sa akin, parang konting-konti lang. Kaya I can. <laughs> Mabubuhat ko pa rin yan. <laughs> O, diba? So, ayan na nga.
Last one.
Halos puno na ang ating balde at ito ay mamamalengke tayo para naman sa ating lunch at nakaligo na dyan dahil nahabol nga natin ang oras. Dapat maligo na tayo before 10. O, diba? Healthy naman yun bago mag 10 o'clock pagkatapos maglinis at kung ano nung pang gagawin mo, ay di maligo na. At after nga nitong ako'y maligo, ay napag-isipan kong bibili kami ng ulam. Diyan lang naman sa labas or sa gate na, sa gate papunta dito sa subdivision. So ayan, syempre, wala tayong ibang sasakyan. Ito ang sasakyan natin kasi yung tricycle nasa bungad, mahirap naman kung maglalakad ka naman, ay sobrang init. So ang daming paliwanag ng lola nyo. <laughs> O, diba? So ako lang dyan, bibili tayo ng ulam. At ito na.
So, ayan guys, punta tayo ng palengke.
So papunta na tayo.
Bibili tayo ng ulam. Okay, let's go. Uy. <laughs> Ano yun?
Kung matutumba ha. So, andito tayo sa isang barangay. Sabi may dali dito. Wala naman akong nakita tao. Parang malaking barangay pa to.
Magkano to? Yung green?
350 po.
Ha?
350.
Itong full.
250 po seedless.
Ano yung 140?
Ayun po, sa kabila.
Ah, okay. Ito yung 140, kuya?
Ito po po.
Yung itong ano, dark. Ano to? Parehas?
320 po. Blackberry po yan.
Ah. Ito, magkano?
Tatlo 100 po.
So, yun, nakabili tayo. <laughs> Kasi, oh, so ito yung mga binili natin. Okay. Ito na nga, pabalik na ang lola nyo.
Yan, we're going home na. Ayan ang mga pinamili.
So, ayan, habang pabalik ay nakita ko ulit yung aking pinakita ko sa inyo.
Kita niyo yun, oh. So, we're going home.
Yung hindi ko talaga sure kung anong pangalan niyan.
So, ito yun na. Ayan, oh.
Mulberry or suso ng baka. <laughs> May isa pang binigyan ng pangalan. Pero thank you so much sa mga nag-comment dun sa aking blue app. So, ayan, tignan natin. Andyan ulit siya, oh.
Bababa ako.
So, binalikan natin, guys.
So, ito yun ang kunin natin, guys. Uy, hinog na siya. Oh. Ay, ba't ganun? Baka may ahas. Baka may ahas. Ay! Ay! Ba't ganun? Ay! Kailangan nakuha ko. Ayun, dami. Oh. Yan po. Oh. So, ito oh. Hindi ko alam paano kayo. <laughs> Huminto talaga dahil 1,000K views na tayo. Kaya ayan. Wala lang ahas. Ah! Ayan. Ito. Yan oh. Teka lang. <laughs>
So after nun, nakabalik na tayo dito sa bahay at ilalabas na natin yung ating pinamili. O, di ba? May ano tayo, segue. So eto, namili din ako ng waters. Ayan. Tapos yung ating grapes na yung pala ay 150, 350. Ay nako, yan ang aking workout. <laughs> Joke lang. So eto na, magluluto tayo. So ay sorry, bago tayo magluto ay kailangan ng lola mong magkape muna bago mag-umpisa ulit ng trabaho. O, di ba? May paganyan talaga. Hindi pwedeng mawala ang kape. Ito yung kapeng nabili natin sa SNR na worth 375 na 200 grams. So, hindi na masama.
Hindi siya kilalang brand, but anyway, coffee pa din yan. <laughs> O, diba? So, bago tayo magluto ng ating tanghalian, tayo muna ay magkape.
Okay.
Ayan. At eto na ang ating menu for today.
So, our menu for today ay lutong bicol, tuna with gata.
Tuna na may gata. So, ito ay isang lutong bicol na favorite na favorite ko.
Lagyan natin ng maraming,
So, ang gagawin nyo lang, syempre, maglalagay kayo ng bawang at maraming luya para matanggal yung lansa niya.
ano tawag dito? Luya. Uy, langaw, namimiyesta ka naman.
Mayroong kamatis, mayroong paminta, and then konting asin. Ilagay nyo lang sama-sama dyan.
Ano pag ano magbili ng bar soap, yun daw ang pangontra sa langaw.
At nilagyan ko ng talong sa ilalim. So, ganyan lang ang magiging menu natin na super yummy pero super healthy. Siguro gumastos ako dito ng 200 plus something.
The more the merrier.
Hindi aabot ng 250. Mga 210 lang siguro. So, ayan. Nabili ko yung tuna. Isang tuna is 150 yata din ng mga ingredients. So, ganyan lang ang simpleng-simple, nakakatuwa na dito sa bago nating bahay.
And then, ito pa.
Kasi nakakapagluto na tayo ng mga ganitong pagkain na yun ang kailangan.
Sili.
Kasi pag sa Maynila, ewan ko ba, katamad, puro fast food.
Ayan.
Kung nakikita nyo naman, di ba?
Tapos, meron tayong gata dito.
Halos puro fast food.
So, iaano natin ito.
Naku po. So, ito na, bumili din ako ng nyog.
Okay? Wait lang.
Yung kinayod na nyog.
So, ayan, nasalang na natin.
So, pipigain ko yun.
At ngayon tayo ay nagpipiga na ito.
Pero sinalang ko muna siya ng konti para parang nasasangkot siya at matanggal ng konti yung water bago nyo lalagyan ng gata ng nyog.
Ito ay
Ang gata ng nyog is yung una kong pinagataan.
gata.
Ayan, wala pa tayong palanggana dahil marami pa tayong naiwan na gamit doon sa Maynila.
Alam nyo ba na ang gata ay maganda sa buhok?
Siyempre, sabi ko nga sa inyo, Girl Scout ang lola nyo, di kumuha ko nung sa ice cream. And then, eto na. So, yung una, ang tinatawag na kakanggata, ayan, sineparate ko.
So, this is what you call kakang gata. At ito yung, wala tayong tawag din strainer.
Konting-konting tubig lang, pipigain nyo. Then, sa susunod, lagyan nyo din ng tubig at ito yung isasabaw natin na hanggang maluto yung ating fish.
So, kasama na ngayon ang nyog. But anyway,
Dapat luto siya at saka, yun nga, marami siyang luya para hindi natin malalasahan yung malansang effect ng isda.
kinakain naman niya ang nyog.
At saka syempre meron siyang siling pahaba.
Uy.
Diba? So bongga, ang sarap kaya nito.
Ito yung mga pagkain probinsya.
Paborito nyo ba or gusto nyo ba ang mga ganitong luto? Eh syempre Bicolana ang lola nyo. Kaya ayan ang mai-share ko sa inyong luto for today.
Meron pa tayong ano dyan, chicken ng McDo.
<laughs> Wow, may paluto. So ayan na. Wala din kaming salaan. Eh syempre Girl Scout nga, kaya sa kamay natin sinasala. Kung may masabay man yan, di naman yan masama. Kasi kinakain naman ng nyog.
Diba?
O, di ba? Pero kung maselan kayo, syempre, at least meron na tayong salaan.
Pakukuluin natin yan. And then, saka natin lalagay ito.
Eh, di gamitin ang salaan.
Diba?
O, ayan.
Sarap!
At kumukulo-kulo na nga.
So, pakuluin at ito nga almost done na siya.
Hindi mo tayo makisalang gamit.
Kaya ilalagay na natin yung kakanggata na tinatawag or yung unang piga ng nyog.
Oh. Tawag dito
So, ganyan ang menu natin for today.
balik pala natin.
Masarap talaga para hindi naman tayo gagamit na ng mantika. Oy, may pa-healthy-healthy ang lola nyo. Siyempre, pag nagkakaedad tayo, medyo gusto na natin ang mga healthy food. Kaya hindi natin masisisi yung mga bata ngayon. Siyempre, nag-e-explore, mga foodie. Nag-e-explore kahit nga ang lola nyo marami pa rin kinakain. Pero kung po pwede naman ay tayo ay nagluluto ng medyo healthy, di ba? So, eto nilagyan ko siya ng kangkong at yung kakanggata.
Almost done. Pakontiin lang natin yung sabaw.
At kain na tayo. Ayun, nakita nyo may fried chicken. Healthy ba yan, Lola? So, yun lang. Bye-bye. Thank you.